Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, bakit daw ayaw kumakain ng gestating feeds ang kanyang mga dumalaga? Pero kapag grower, kumakain naman sila. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagpapakain ng ating mga alagang dumalaga ng mga gestating feeds mula po sa grower feeds. Kapag yung ating gagawing dumalaga po mga kaibigan ay nasa isang buwan pa lang or pagkakuha natin doon sa mga seller hanggang isang buwan, ang atin pong ipapakain sa kanila ay starter feeds pa lang po. Pero pag abot po ng 2 buwan hanggang 5 buwan, ang atin pong ipapakain ay grower feeds. So, mataas-taas yung span of time na kumakain po sila ng grower feeds. Kaya, na-adapt po ng ating mga dumalaga yung lasa at amoy ng grower feeds. Lalo na kapag iisang brand lang po ng feeds ang inyong ginagamit. Kasi iba-ibang feeds, starter, grower, finisher, o kaya gestating, lactating, iba-iba po yung kanilang amoy, iba-iba po yung kanilang lasa. Kasi iba-iba po yung kanilang mga component. Kaya po, sa tanong po nating kaibigan na hindi raw kumakain ng gestating feeds yung kanyang mga dumalaga, pero kumakain ng grower. Kasi po, sila po ay nasasanay na pong kumakain ng grower from 2 months to 5 months. Lasa at amoy ng grower ay na-adapt na po ng mga alagang dumalagang baboy niyo po. Pero kapag kayo po ay mag-change feeding into gestating feeds o kaya naman breeder feeds, huwag niyo munang biglain ang inyong mga alagang dumalaga sa pag-change ng feeds. Ang dapat nyo gawin po mga kaibigan ay maghalo po kayo ng 50% na grower feeds at saka 50% po na gestating feeds. Yan po ay ipaghalo nyo. So halimbawa po, kayo po bibili ng 25 kilos ng grower feeds at saka bibili din kayo ng 25 kilos ng gestating feeds. Yan po ay ipaghalo-halo nyo lahat. So ang total na kilos niyan ay 50 kilos. Pero ang 25 kilos niyan ay grower feeds at saka yung 25 kilos po ay gestating feeds. Yan po yung tinatawag na 50-50 ratio. Para Kahit na kumakain yung baboy ng gestating feeds, nalalasahan pa rin nila yung grower feeds. Kasi yung grower feeds, yung lasa at amoy ng grower feeds ay mas alam nila. Hindi po siya biglang nawawala sa kanilang panglasa. Kaya po, kakainin pa rin po ng biik yan. Hanggang po sila po ay nasasanay na po sa mga ganyang panglasa, dahan-dahan nyo pong itaas yung gestating feeds. Yung grower feeds po ay dahan-dahan nyo pong ibaba. So halimbawa, kapag sila po ay medyo nauubos na po yung kanilang pagkain, sa 50-50 ratio po na mixing ng feeds mga kaibigan, ang gawin nyo po ay yung gestating feeds ay 70% na po. At saka yung grower feeds ay nasa 30% na lang. Hanggang aabot po ng 90% yung gestating feeds, 10% yung grower feeds until such time na aabot talaga sa 100% po na gestating feeds na po yung ipapakain nyo sa inyong mga alagang baboy po mga kaibigan. Huwag po kayong mag-abrupt or sudden change ng feeds kasi di talaga po kakain yung mga dumalaga sa mga feeds na iyan. Kasi po, yung panglasa at amoy nila sa grower feeds ay nandoon pa lang. Hindi pa sila nakaka-adapt ng ibang lasa at amoy ng gestating feeds. So, yan po yung gawin nyo. Dahan-dahang i-change feeding. From magsimula po kayo sa 50-50 mixing, and then 70 to 30 mixing, then 80 to 20 mixing, 90 to 10 mixing, and then 100% na po na pure gestating feeds ang inyong ipapakain sa iyong mga gagawing dumalaga po mga kaibigan. Pagdating naman po ng lactating feeds, pwede na po di po kayo mag-mix ng gestating at saka lactating feeds. Kasi po, yung gestating at saka lactating feeds ng isang brand ay magkapareho lang ng amoy at lasa. Meron niyang pagkakaiba pero konti lang. Kahit na hindi po kayo mag-mix ng feeds, ay kakainin pa rin yan ng ating mga inahing baboy, lalo na sila po nagpapadede kasi po sila po ay gutom na gutom po mga kaibigan. So isang tip po mga kaibigan, kapag kayo po ay nag-change feeding, sa umaga huwag po kayong magpapakain. At sa hapon, magpapakain lang kayo ng kukunti lang. And then, maglagay po kayo ng pampurga para ma-deworm sila. So kinabukasan po mga kaibigan, magbigay po kayo ng kukunti pa rin ng grower feeds. Pagkahapon po, ganun pa rin, konti lang po yung ibibigay nyo. The next day po mga kaibigan, or day 1 after po sila napurga, doon na po kayo magsimulang magbigay ng 50-50 mix of grower feeds at saka gestating feeds kasi mataas po yung chance na kakainin po na talaga yan kasi po sila po ay gutom na gutom kasi galing po sila sa pagpupurga po mga kaibigan. And then, huwag pong kalimutan magturok ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE 5 ml din para mas lalong ganahan kumain ang inyong mga alagang dumalagang baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman po tungkol po kung paano bang tamang pag-change feeding doon po sa mga dumalagang baboy papuntang gestating feeds po mga kaibigan.
Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!